Okay din minsan pag gumawa tayo ng sarili nating tinapay guys, para ma-feel natin yung sarap talaga kasi pinaghirapan nating lutuin. Dahil marami kaming tinapay guys na nasira na, na hindi namin nakakain. Gawa ng ang dami kasi. So pag kumain kami, tatlo, dalawa lang sa isang umaga. So kung tatlo kaming kakain, so parang anim lang yung mababawas. So dahil madami nga, hindi namin kayang ubusin hanggang medyo nasisira na siya. So inalis ko yung konting sira-sira niya kasi ganyan naman talaga ang ginagawa nilang pudding guys eh. Yung mga pasirang <laughs> tinapay. In fairness, pero totoo talaga yun. Pero syempre, hindi natin lulutuin yung may amag-amag na. Kaya nga inalis natin konti yung mga parang may konting amag eh. Ganyan talaga ang pudding guys. Hindi sila gumagawa ng bagong gawang tinapay. Yung talagang lumang tinapay ang ginagawa. Kaya tayo'y gagawa ngayon ng ating sariling pudding guys. Ayan, himay-himayin natin yung ating tinapay. Ganyan. Para mas madaling matunaw o madurog. So, naglagay na tayo ng evap sa ating bowl. Tapos, dahil hindi ako naglagay ng tubig, fresh milk na lang ang aking nilagay. So, feeling ko madami yung nilagay ko, parang hindi magkakasya. So, ililipat natin mamaya. Nilagyan ko na din siya ng condense. Tapos, ayan, nilipat ko na nga siya guys sa mas malaking bowl para mas madaling halu-haluin. Nilagyan ko na rin siya ng butter. Tinunaw ko na yung butter. Tapos, naglagay ako ng 5 egg. Ayan, 5 egg ang nilagay ko. Tapos, syempre, lalagyan natin ng vanilla extract para medyo mabango. Konti lang guys, wag natin masyadong damihan. Nilagyan ko lang siya ng isang kutsarita sana, pero dahil marami akong gagawin, dinagdagan ko ulit. So, naging isang kutsara. Tapos, nilagyan ko din siya ng sugar, pero tinansya ko lang, hindi ko nilagay lahat yan. So, kalahati lang yung nilagay ko. Hindi ko na yan sinukat-sukat guys. Tansya-tansya lang. Tapos, nilagyan ko din ng, hindi naman isang kutsaritang salt. Parang konti lang. Ayan, kita nyo naman, ganyan lang karami yung nilagay ko. Hindi siya pinch kasi madami na yon eh. Hindi siya teaspoon kasi konti naman yung nilagay ko. Pag teaspoon, mas madami. So, ang ginawa ko guys, imbes na ilulubog ko yung tinapay dito sa ginawa kong mixture, yung mixture mismo ang nilagay ko dun sa tinapay. Tinunaw-tunaw ko muna konti-konti para naman sure na mababasa lahat. Kasi dapat nga ganyan guys, mas madami yung ayan, mixture kaysa yung tinapay. Kaso, masyadong madami yung tinapay ko. Nanghinayang naman akong hindi gawin lahat kasi sayang naman, 'di ba? Ayan. So, tinansya ko na lang siya nung kulang pa, nilagyan ko ng tubig konti kasi ubos na yung gatas ko. Maraming condense pero yung evap o di kaya fresh milk, konti lang. So, dinagdagan ko siya ng water kasi feeling ko sobrang tamis na siya. Dadagdagan ko sana ng condense kaya lang baka maging sobrang tamis na parang icing na sa cake, di ba? Kasi ayoko ng sobrang tamis. Ganun lang guys, halu-haluin. So, nung nahalo-halo ko na lahat, yung butter, hindi ko na siya tinunaw. Kinuskus ko na mismo dito sa may tray. Actually, wala akong llanera. <laughs> Ito na guys. So, ilalagyan na natin yung unang tray natin. Tapos, ayan, sakto. So, yung isa naman ang nilagyan ko ng butter. Yan. So, tinansya ko lang guys. O, imbes na maliit sanang llanera yung isa, kaso wala tayo. Kaya, dinalawa ko na lang. Tapos, nung napansin kong konti lang pala yung isa, so, hinati ko na siya. So, pinaghati ko para pareho na sila guys. Ayun lang kadali ang magluto ng pudding. Napakasimple guys. So, eto na. Ready na silang dalawa. So, ilalagay na natin ngayon sa ating oven. So, nilagay ko siya sa 400 degrees at 1 hour and 15 minutes yung pagluto ko. Ayan, after 1 hour and 15 minutes, ready na guys. So, after mo maluto, huwag mo munang alisin sa loob ng oven para maluto pa siya. Ayan na guys, ready na. So, titikman na natin. Masarap siya guys, lalo yung gilid-gilid niya po, medyo matigas-tigas. Ang sarap, <laughs> di ba? Ang sarap ikape sa umaga. So, bukas ng umaga, ito.